So what's up, what's up mga kumag, I'm back, ang inyong online judge. Walang iba kundi Judge Jinan. Okay guys, ang tagal kong nawala, no? Pero sa channel natin, syempre, tuloy-tuloy yung ano doon, uploading. Pero ang tagal kong hindi nakapag-review ng battle. So hindi ako nakapag-review ng Sabado, ng Linggo, ng Lunes. At ngayon guys, Tuesday na po ngayon. Uh, hindi ko na matandaan kung nakapag-review ako nung Friday eh. So I'm not sure na. Pero ang sure lang, ang sigurado lang ako na hindi ako nakapag-review is yung Saturday, Sunday, Monday. Yun, tatlong araw. So feeling ko, feeling ko nga hindi lang tatlong araw yung ano eh, yung hindi ako nakapag-gawa uh, ng content. Pero yun lang yung kinagandahan sa channel natin since may mga pondo tayong uh, video na naka naka-align na per per night. So yun lang. So even even makapagpahinga or hindi ako makagawa ng isang isang gabi ng content, merong mag-upload sa ano natin, sa channel natin. So ayun, okay. So ayun, ang tagal kong nawala, um, three days, pero feeling ko mas marami pa. Parang four, five, parang ganun pa eh, 'di ba? So ayun, uh, nung nawala ako, nung hindi ako nakapag-review, nakita ko uploaded na yung apat na one minutes. So ito na yung pang-apat, ay pangatlong batch natin. Yung first batch natin, yung first three na upload, tapos yung second batch, yung second three na upload, tapos ito yung third batch na na i-review natin yung battle sa one minutes. Na ito na yun, yung apat na natitira, yung apat na na hindi pa na-upload. So yun, going ano na tayo, going second site twelve na tayo after ng one minutes na to, no? Pero yun, after neto, balik tayo sa mga request videos. Sobrang dami na naman ng request videos. Pero yun, pasensya na. Lahat yan marireview guys. Lahat yan marireview. Okay? So yun, ito na yun. Andros versus Tulala. So huwag natin patagalin to. one minutes to. Bawi ako ngayong gabi. Baka tapusin natin yung apat na one minutes na natitira. Pero tignan natin. Okay? Kung may energy pa, why not? Pero kung wala na, pwede na ipagpabukas eh. Let's go! Andros versus Tulala ng one minutes.
Na si Andros. Tigil sa minuto to, pakinggan natin. One minute sa Luzon. Andros.
Esophagus, esophagus. Gago mo, ha, ka nagadik na Copernicus. FlipTop game! Tulala! Busarik, ba't mo to binigyan ng one chance ngayon? Eh tinalo lang to ng kuya ni Jonas sa stop dance partida. Stroke pa siya nun. Buwang na naman, puta, anong nangyari sa iyong isip? Eh yung huling rapper na gaganyan-ganyan, nireklamuhan ka sa T F. <laughs> Habang ako, di importante pera.
Okay, so Andros is referring to, to Akata. Okay, sa baliw. Okay?
Makatungtong lang dito karangalan. At okay lang sa akin kahit na di mo siya bayaran. Yeah. Pormahan neto parang palaboy na di tinanggap sa pagsamba. Ganyan yung mga nag-aabang sa elementary tas bubulong ng, boy, bili ka gagamba.
<laughs>
Pero wag kang mag-alala, boss. Yung plano mo, natunugan ko. Gusto mong bugbugin ko tong homeless kasi sa ospital mas maayos tulugan mo. Pero, pero titiyakin kong di ka sa ospital magpapahinga pag ikay kinombo na. Iyahatid hanggang simenteryo nang di na makapang istorbo pa. Kay madilim, ililibing, tong mapanghe na tangina. Kung ngayon amoy lupa,
Puta. Tang ina, gin. Tas, ano yung tubig? Tapos, fucking ina. <laughs>
pag ikay kinombo na, iyahatid hanggang simenteryo nang di na makapang istorbo pa. Kay madilim, ililibing, tong mapanghe na tangina. Kung ngayon amoy lupa ka lang, bukas parte ka na nila.
Tangina mo, ang baho mo. Kahit prisa lang kita, di ka mananalo, putang ina.
Tang ina, may gin. Okay. So, uh, mamaya natin, ano, i-, ma-, mamaya natin i-power scale yung round one. Pakinggan muna natin si Tulala dito.
Tangina mo, ang baho mo. Kahit prisa lang kita, di ka mananalo, putang ina mo ka. Tay Arik, pasensya na po. Nahiya akong kayo'y mabalaan. Nakalimutan kong sabihin na ang tunay kong galing ay lalabas lamang kapag mahusay ang kalaban. Bitbit ko ang ngalan ng pinagmamalaki kong bayan, ikaw ang tanging misyon mo'y magmalaki sa iyong mga nakasabayan. Di ba sa pulo ako'y nagtanim? Bakit di nyo diniligan? Iniiwanan ko kayo ng mariwana, ba't di nyo sinisindihan? Hindi ko na nga nilalaliman, di nyo pa rin maintindihan! Kaya ang bunga, ayan, buhol-buhol na kapurulan, kabundukan ng katangahan.
Okay.
Kapat...
Gusto ko yung linya ni Tulala dun sa ano, hindi ko na nga nilalaliman, hindi nyo pa rin maintindihan. Gusto ko yon, gusto ko yon.
Hindi ko na nga nilalaliman, di nyo pa rin maintindihan! Kaya ang bunga, ayan, buhol-buhol na kapurulan, kabundukan ng katangahan, kapatagan ng kaululan, kapatagan ng kaululan, mga manunulat na may pangkaraniwan na amuang. Kuya Serna, na aking pasasalamat ay tanging sayo lang. Ito'y sabay-sabay na pagkutos sa tinipon mong lunan. Hindi ako nagsasabi lamang ng totoo, di kayo pinagtataksilan. Patalasin ang panulatan sa buong kapur- kapuluan pagkat walang kabuluhan ang mga walang kabulukan. Kaya Andros eh, kahit magsuplong ka sa alulong, Natibo ka na sa patibong. Masaya ka eh. Para makulong, ang malayang pagsasalita'y kailangan yung pakulong. Hindi adik ang mga rapper sadyang sa kalungkutan ng nalulong. Shoutout Psych G.
Tangina
Okay, so may stutter pala si Tulala sa battle na to. Hindi ko kasi, di ko na ata naabutan to eh. Ay, naabutan ko ba tong battle na to? Naabutan ko siya pero parang malayo ata kami. No? Malayo ata kami. So, di ko na matandaan. Di ko na matandaan. So, ayun. Um, may stutter, no? So, kitang-kita sa, sa performance. Malinaw naman na siguro sa inyo yon. Sa performance, I'll go for Andros doon. Sobrang linis, sobrang linaw ng pagkaka-deliver. Ang ganda nung, uh, ang ganda nung yung ratings niya, ang ganda nung ratings niya for Tulala. Pero maganda sana yung, yung isang linya ni Tulala eh, no? No, hindi ko na nga nilaliman, di nyo pa rin maintindihan. Yun lang san, yun lang yung ano para sa akin na okay na linya, pero may may stutter si si Tulala sa part na to. So sa performance, sa delivery, sa performance I'll go for Andros, sa delivery Andros pa rin yung iboboto ko doon. Sa mga on point na mga, or sabihin natin sa overall writtens, I'll go for Andros pa rin kasi uh, masasabi natin na ano na for Tulala talaga yung ano niya, yung mga atake niya. So ayun, ayun lang, ayun lang yung uh, masasabi kong comparison sa dalawa kasi ano eh, sa dalawang aspects pa lang makikita na natin dito na lumamang na talaga si Andros eh. So parang uh, yung writtens is ano na lang, for formality na lang for me. Pero sa performance tsaka sa delivery, malinaw na malinaw yun, Andros, nakuha na ni Andros yun eh. Sayang kung na hindi, siguro kung hindi nag-stutter si si Tulala sa round one, pwede nating i ano pa eh, i-compare pa yung writtens nila eh. Pero wala eh, nagkaroon siya ng stutter doon. So isang mabilisan na lang sa round one, I'll go for Andros doon sa score na eight seven. eight lang muna, baka may mas malakas na Andros pa eh.
Rapper sadyang sa kalungkutan ng nalulong. Shoutout Psych G.
Tangina nito. Kung ano lang sinabi, kayo naman naaliw na. Nag-iwan ka ng marijuana sa pulo, si Martri, nabaliw na.
<laughs>
Kung ano-ano lang sinasabi, tas nagre-react kahit ang tanga-tanga mo. Puta, Boss Arik, pati pala yung bubuyog mo, dala-dala mo. Tangina nito eh, di ba? Kung ano-ano sinasabi, parang, mag, pag, parang magmukhang rapper na woke. Tanga, dat di ka nagta-time, dat sinasabi mo, power up. Round two game!
Power off.
Yeah!
Power off. Okay, so alam ko yun, yung ano yun eh, sa Facebook na, uh, isa yung vid sa Facebook na kumalat or nag-trend, no? Yung, <laughs> yung about sa headset na ano daw sinabi, tas power off daw yung sinabi. So ayun, so kung alam nyo yun, ayun yung reference ni Andros dun.
Para magmukhang rapper na woke. Tanga, dat di ka nagta-time, dat sinasabi mo, power off. Round two game! Pangalan ng hood nila, Ingay Likha. Samahan ng mga weirdong rapper. Ang, ang requirements para makasali, dat naranasan ng mablater. Minsan bumaba doon yung Pulo Boys bilang suporta kay Abnoy. Puta, one fifty yung entrance, main event nyo si Makoy. Alam nyo ba nag-apply ito ng trabaho kaso bagsak? Galit na galit yung bullshit. Pangalan mo Tulala, gusto mo matanggap ka sa Move It?
<laughs>
Gusto mo matanggap ka sa Move It? Sabi ng interviewer, okay, tell me about yourself. Puta, tumayo pa bago magsalita. Nung sumagot na si Bugok, lahat ng tao na bigla, sabi niya, oh, ako si Tulala, isang espiritong nakulong sa katawang to at bibig ang sandata. Aking misyon, mahanap ang direksyon na patungong Agartha. Nangungusap ang kisame. Sumisigaw ang mga bintana gamit ang langit na lalanghapin, gamit ang hangin na lalanghapin nyo. Kaya kung ayaw nyo may dumating dito ng higanting mantis, tanggapin nyo ako.
Gago.
Gumanto-ganto ba? Oh? Sabi niya, oh, yan po ang aking maikling sagot sa tanong. Nagribat yung H R, sakto may opening sa rehab, tanggap ka na doon.
Dalawang banat, pahinga
So, ayun yung ano, so baka kasi makalimutan ko, sabihan ko na. Ah, yun yung yung writtens talaga ni Andros for ano talaga yun, no? For Tulala talaga. Hindi, wala siyang fillers, wala siyang, uh, although mahaba yung setup, yes. Andun yung, yung mapapansin natin yung setup na medyo mahaba. Pero ang ganda naman nung ano eh, ang ganda naman ng nag-, nagiging result or ng outcome eh, sa ik-, kaapat na linya. Andun yung pinaka, uh, uh, tawag dito, pinaka punchline or haymaker, diba? So, ayun, okay yun, maganda yung, ang linaw, no? Ang gara-, ganda nung ano, ang ganda nung perfor-, uh, delivery ni Andros, nagustuhan ko yung, gusto ko yung delivery niya, sobrang linaw. Tsaka gusto ko rin yung kung paano niya kinonstruct yung mga, yung imagery na H R nag ano yung yung bars na Tulala tapos gusto mo matanggap sa Move It. Okay yung yung joke na nasingit niya dun sa sixteen bars kasi one minute lang to, 'di ba? So ang galing, na gustuhan ko yung ano, yung overall performance ni Andros dito. one and two, ah, ganun yung pinakita niya.
natin.
Yeah.
Kay raming umilap na Lucas, abiso ng palasong naging abo. Sasayad ang batas ng talas sa banga naging apo. Kumalas tornilyo't nag-aklasan eh, aampunin ba to? Pamilya di na magigiba ngayong nandito na ako. Binanggit kong mensahero'y lumagpas pa ng walo. Palalaguin ko ang pulo hanggang maging arkipelago.
Yun, ganda nun.
Pagalitan mo nga kunwari ang iyong pag-uugali. Hinuhugasan niya ng ihi, pinagpulutan niya ng daliri. Bubuhusan ng gasolina tong galang pusa na kalye. Yan ang pamamaraan sa mga tahanang pagsunog, sa mga tahanang barong-barong paggayari. Material lang ang materyales. Ipinangako ang panganib. Komedyante ang magwawagi sa eksibisyon ng sinungaling. Magmimistulang peking lisensya na tinapon sa damuhan. Yun ang talahib sa talahib. Aldi, Alin Jordan na naadik sa sabuhan. Yun ang balakid sa balakid.
Balakid sa balakid.
Sa panununog ng halaman magsisimula ang ebolusyon. Ngunit sa maruhuyo na nanahan maglalabas ng ilusyon. Kung magbabalik banyaga maagnas ang tradisyon. Joke lang yun! Lalako pera na ngayon!
<laughs> Gago. Biglang, biglang joke yung naging pan, ano, yung naging dulo. Okay, sa round, uh, round two ni Tulala, ano eh, uh, para sa akin medyo ano, medyo dragging yung umpisa kasi ang tagal niya kumuha ng ano, ng momentum, no. Sa round one, for me ah, sa akin, parang hindi niya nakuha yung pinaka-momentum niya doon kasi syempre andun din yung mga stutter eh, 'di ba? So hindi niya totally nakuha yung momentum niya. Sa round two, malinis yung performance, okay yon, pero ang tagal bago makuha yung ano, yung pinaka-momentum. So mas ano kasi, mas on point kasi umatake si Andros. Tapos si Tulala medyo ano pa, um, matagal yung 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 dating ng ng pinaka punchline. Tapos marami ding, para sa akin, na marami ding mga mga anggulo na hindi effective papunta kay Andros. So ayun lang siguro, uh, medyo lack of angles lang for me for Andros. Yun. So yun pa rin, eight, eight seven pa rin ang ibibigay ko na score doon in favor of Andros. So sixteen to fourteen, Andros yun.
Putang ina, baliw na ang baho pa, tas pag magsalita galit. Hindi distract o hindi distract. Baliw na ang baho pa, tas pag magsalita galit. Pagtapos nito, break muna, magpe-pest control lang saglit.
<laughs> <laughs>
Tangina, kaisa mo ako sa pagsita sa mga namumuno para polisiya'y maging tama. Pero kung susuriin mga kilos mo, di ka rin mabuting halimbawa. Lagi mong sinisita mga politikong kurap, tamad at boplaks habang nang-eengganyo ng kabataang magkabuti, alak at tobats. Walang trabaho kasi sa kapitalismo, di siya ka, di niya kayang siya'y hudasin. Di matiis maging trabahador pero magutom yung anak, kayang sikmurahin. Kayang sikmurahin, kaya bago mo ako yabangan
Galing. So wala na, no? Ang ganda nung mga linya ni, ni Andros dito. Direkta, diretso kay Tulala talaga. Do ano eh, um, doon talaga papunta yun eh, no? Doon pa lang, sa setup pa lang, alam mo na na didiretso talaga yun kay, kay Tulala yung mga linya ni, ni Andros.
dito na sa kultura, anong nadagdag ko? Nagtatanong misis mo sa panggastos nyo, ano raw nadagdag mo? Paano mo nakaatim sitahin, sitahin yung mga senador, congressman at mga tanginang hukom kung ikaw mismo dahilan ka kung ba't may mag-inang gutom? Kung ba't may mag-inang gutom?
Galing.
Experience mo rin kasi magkatrabaho, boss. Mag-mature ka. Huwag yung laging may feelings na mapait. Tandaan mong mas gagana ang likhang ingay kung may kilos na kalakip. Tangina kasi puro kamalayan, kaya walang alam sa pagka, pagiging empleyado tong nerdong malamya pa. Di mo nga naranasan magka-sweldo na mababa o maendo yung kontrata. Ang dami ko pa nga sanang nais ikuda dito sa bobong nakaharang. Pero ba't nga pala ako umaasang umaksyon to? Eh kita nyo namang tulala lang yung kalaban.
Galing!
Dami mo sinasabi!
Tangina, yun yung pinakamalakas na round ni, ni Andros para sa akin. Eto ah, para sa akin lang to ah. Yung round three ni Andros, feeling ko enough yun para matalo ni Andros yung one and two na pinakita ni Tulala sa battle na to. Ah, hindi ko pala na-mention, no. Nagustuhan ko yung linya ni Tulala dun sa, sa round two na yung sa abot dun sa pulo na gagawin kong archipelago. So magandang ano yun, magandang linya yun, pero ang tanong kasi dun is um, hindi yun pa ano eh, hindi yun pa punta kay kay Andros eh. Unlike kay Andros na gagawa siya ng ganitong setup tapos pinaka punchline niya talaga is for Tulala talaga. So yung round three ni ni Andros, tangina, yun yung pinakamalakas na round na narinig ko sa buong battle niya to, niya na to. So I'll go for nine. Scorean ko na guys. I'll go for nine, I'll go for Andros sa score na nine points. So eight, eight, nine, strongest round ni Andros yun. Sobrang solid nun. Ang ganda nung, ang ganda nung story, ang ganda nung punto about dun sa ay, wala kang trabaho tapos ganito yung solid, solid na na round for Andros. So Round three, sa kanya yon, nine points yon, eight eight nine, so twenty-five I think. Si Tulala may seven seven, may fourteen, and even mag ten points si Tulala dito, di pa rin kayang maabot yung, yung per, yung score ni, ni Andros na twenty-five. Okay, pero respect kay Tulala, pakinggan natin.
Puki ng ina mo ka! Gusto mo sumama ka sa pamilya ko, tas palamunin din kita!
Ay! Ay, tang ina na rebat. <laughs> Ay, gago ka. Kasasabi ko pa lang. Wala, narebat eh. So, mamaya natin, ulitin natin yung score na yon. Ulitin natin yon. Tang ina, dagdag, ano yan ha? Plus points yon sa, sa round ni Tulala para sa akin. Tang ina, hindi ko na-expect yun. Sabi ko sa inyo, nakalimutan ko na yung battle na to eh. Andito ako noon, pero nakalimutan ko na yung battle na to. So, yun. Solid yun. Solid na rebat yun, pucha. Tunaw. Tunaw yung parang half ng round ni, ni Andros kasi yung round three ni Andros, ano, umikot dun sa about dun sa walang trabaho, tas walang mapakain, about dun sa pamilya, tapos narebat lang ni, ni Tulala ng ganon. Tang ina, wasak.
Ah! Gusto mo sumama ka?
Isang umaksyon to, eh kita nyo namang tulala lang yung kalaban.
Dami mong sinasabi! Puki ng ina mo ka! Gusto mo sumama ka sa pamilya ko, tas palamunin din kita!
<laughs>
Adik ka ba? Naranasan mo magadik? Ako hindi pa eh. Tanginan to. Nagkakasalubong tayo sa daanang nagpapanggap ng di tayo magkakilala. Baon mo'y panggagapi, ang pasalubong ko'y hiwaga. Sa lilim ng himpapawid, ika'y nakangisi. Pinagtatawanan mo si Kirara. Yan ay refleksyong nakapiit na sa tunay na kulay ng iyong balat, ikaw ang mismong tumatawa. Ang pagtulala ay gawain ng lahat ng iyong mga kakilala.
Lalim.
Mga nagbibintang na ako'y nagnanakaw ng mga salita na ako ang mismong may katha, mga namaratang na pirata. Pakisabi sa lahat ng kakilala ng iyong mga kakilala na lahat ng kaya mong gawin ay kaya din nilang magaya. Sabay-sabay mahuhulog ang damdaming. Ako ang kirubin na papana! Tadhana na ang humiling at nagparaya na mabihag ang mabibihag at ang mga bihag at mala. Putang ina mo!
<laughs>
Tadhana na ang humiling at nagparaya na mabihag ang mabibihag at ang mga bihag ang lalaya. Sadyang ang antok at pagtawa ay nakakahawa. Kaya mo akong ubusin, ang laro ay perdigana. Matangkad ka lang, pero pare di mo ko kaya. Ikaw ang aso at ako ang tae ng buhaya.
Time FlipTop, mag-ingay para sa laban na yun.
Um, pag-usapan natin yung yung content muna ni ni Tulala. So para sa akin, uh, one, two, three rounds consistent si Tulala. Uh, syempre, uh, may choke may, or may stutter si si Tulala dun sa round one. Pero sa performance, I think magkaka-level lang yon. Pero since sabi ko nga yung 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 uh, rebut ni Tulala sa round three is sobrang effective nun. Kaya bibigyan ko siya ng plus one doon, no. Hindi ko na ile-less yung round ni ano ni ni Andros. Magpa plus one na lang ako dun sa sa round ni Tulala. So, yun, sabi ko nga first three, uh, first, second, third round ni Tulala magkaka-level yun para sa akin. And plus one na lang siya doon. So, ayun, eight points ang ibibig, ibibigay ko kay Tulala sa round three. So, it's a nine eight. So, yun, strongest round din ni Tulala yun para sa akin dahil sa rebuttals na yun. So, seven seven eight twenty-two, no? And kay Andros naman, eight eight nine twenty-five. So, twenty-five to twenty-two. All three rounds Andros yon, pero ang ganda nung uh, clash na yon. Okay? So, all three rounds Andros.
One minute Luzon, Andros versus Tulala. Mag-ingay isa pang beses para sa kanilang pareho. Solid yung laban na yun. Boto ng Hurado, two one. Magingay para kay Andros. At good luck sa kanya mamaya. May laban pa siya mamaya, finals.
Yeah, pagkatapos ko dito at yung peking propeta patayin, diretso finals ng blackout para tatlong old gods paslangin.
Ayos. Ayos. <laughs> Okay, so sa mga hindi nakakaalam dun sa sinabi ni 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 Andros, kalaban niya po sa finals ng Blackout si Poison thirteen, si Tyke, tsaka si Pistolero. So, sa mga hindi rin nakakaalam kung sino yung nag-champion doon, si Poison thirteen po yung nag-champion doon sa Blackout tournament na yun. Okay? So, ayun. Uh, two one Andros, dikit na battle, pero para sa akin, all three rounds yon Andros. So, ayun. Unang one minute sa pagbabalik ko sa pagre-review. Tagal ko kasi nawala eh, di ba? Uh, Antonym versus James Oberman siguro yung ine-next natin. Hindi ko alam ha, hindi ko alam. Timbangin natin yun. So, yun. Kita-kits tayo sa next na one minute after neto. Peace out.